Magandang araw po mga ka-skippers. Uh, sana po lagi kayong mag-subscribe sa aking channel, Skipper T V. At uh, lagi pong tatandaan, own a pet and win a friend. Ayan po. So ano po ang itatalakayin natin sa araw na to, no? Una po, uh, unang-una po ay sasabihin ko po sa inyo, ilalahad ko sa inyo na this is the second session ko sa anti-rabies vaccine. Saan po yon? Uh, walang iba kundi po sa San Lazaro Hospital sa Manila. Ano po? Ang uh, first session ko po ay noong September eighteen. Ayan. Ano po? Teka ha. Focus natin ko. Ayun. September eighteen. Ang next po is September twenty-one, which is today. Saturday. Half day lang po pala sila pag Saturday. Mabuti nga meron eh, no? Kasi alam ko usually pag government ay Mondays through Fridays lang. And then the last session would be September twenty-five, which is Wednesday again, next week. Alright. So, ito po ay ginanap, sabi ko nga po sa inyo, dito sa San Lazaro Hospital sa Manila. Ano po? Ito po, ako po ay outpatient, nasa outpatient department. Okay? So, <coughs> excuse me po. Sorry. <laughs> Uh, bakit po ako nagpunta doon? Hindi dahil sa yung aking mga alaga ay napapabayaan, kaya nagkaroon ng rabies. Ano po? Aso man po yun, pusa, ibon, daga, butike, no? Pagong. Hindi po, hindi sa ganon. Ito po ay isang uh, safety procedure na kailangan pong gawin ng bawat isang mga pet owners para po mapa, mapasigu-, makasiguro na tayo ay safe, yung lalo na yung ating buhay. Siyempre po, mga insidente po ito na hindi maiwasan, ano? Hindi rin naman po sinasadya ng ating mga alaga, lalo kung alaga natin, mahal natin yan, siyempre, na yung pusa, alam niyo yan, gumagaya ng mga kamay niya, ano, palagi. So, pagsampa niya sa inyo, yan. Ayan po yung mga kailangan nating iwasan. At uh, siyempre, ang isa naman po ay dun sa mga alaga nating mga, halimbawa, daga, no? So, ganun din, no? Kung tayo mahilig naman sa mga exotic pets, katulad na iguana, So, malamang po, kailangan din nating isaalang-alang ang safety ng ating buhay, no? At higit sa lahat po, siyempre, number one po dyan yung mga alaga nating aso, no? Ah, kasi po, siyempre, may mga cases na uh, pag-snap nila, hindi man intention, nasa sa amin daliri natin, <laughs> no? Ayan po. So, kailangan na talaga ng konting pag-iingat, no? Pero, siyempre po, ang disgrasya nangyayari, eh, aksidente, no po? Kaya nga po laging pinapaalala sa atin uh, ng lahat ng mga sangay ng gobyerno, barangay man yan, L G U man yan, o pangkapuluan, sinasabi na lagi nating ingatan at alagaan ang ating mga pets, no? Kasi po, merong mga pagkakataon, kadalasan nakikita ko, ugali po natin yan mga Pilipino. Pagkatapos natin makakuha ng isang pet na gustong-gusto natin, lalo yung aso, nung tuta pa lang gustong-gusto natin kasi cute, no? Tapos, pakainin lang natin ng konti, pakakawala na, no? Pabayaan na natin, hindi nga napapaliguan eh. Kaya yung mga aso parang nag- nagiging lahing kambing, takot sa tubig. Ang babaho. Tapos po, siyempre hindi na alaga mabuti, pakakawalan lang, nakakalat sa kalye, naghahalongkat ng basura, ganon din yung mga pusa. So siyempre, expose sila sa maruruming bagay, basura number one, tetano, no? Rabies. So, delikado po yun. Paano po kung aksidente, anak mismo ninyo o kayo mismo yung nakagat nun o nakalmot? Siyempre po, hindi natin nanaisin na yung buhay natin nakasaalang-alang doon, ano? Paano po kung mangyari yung bata, sa takot niya, inosente pa yon, nagkaganon siya, nakagat o nakalmot, hindi niya nasabi sa inyo. Tapos biglang magugulat na lang tayo, takot na sa tubig yung bata. Ano pa pong gagawin natin, no? Wala na, iiyak na lang po tayo. At saka unfair po yun. Unfair po yun. Para sa lahat, no? Ang masakit po niya, ang kadalasan na nagiging biktima, yung mga taong walang malay, walang kinalaman. No po? Eh, gusto-gusto natin palang mag-alaga, hindi naman pala natin kayang ayusin yung pag-aalaga. Paano yun? Diba? Eh, unfair po. Katulad ko, ilang beses na po akong na, nakagat ng aso nung araw pa, bata pa ako. Dahil po yan sa ganyang sistema. No? Yung nakakawala. Tapos eh, kung ano-ano kinakalkal ng mga aso. Uh, blessing po na yung mga asong yon ay walang rabies. Kaya hindi ako nadisgrasya. Ano po? So, syempre mahirap po yun. Ingatan po natin ating mga sarili, no? Tsaka buhay po nakataya dito. Ngayon po, hindi natin sinasabi nga na kay alaga mo yan, kay may breed yan o wala. Mahalaga po rito ay alagaan nating mabuti at mahalin. Once po nahawa, mahawakan natin yung isang hayop, pet man, anong klase, kahit anong klaseng pet, kaya binili natin yan o binigay sa atin, responsibilidad na po natin, obligasyon na po natin yan. Hindi na po natin pwedeng isisi yung mga bagay na nandun sa katawan niya, doon sa pinanggalingan. Kasi po, tayo na po ang bagong, bagong uh, may-ari nun. No po? At yan po ay may buhay. Hindi po natin hawak ang buhay. Walang kahit sino sa atin ay may saklaw ng buhay. Hindi po natin alam kung ano pwedeng tumama dyan. Kaya ang dapat lang po natin gagawin ay pakaingatan. No po? Nangyayari po kasi, magaling tayong manisi. Magaling tayong magturo. Ayan. Pagka hindi natin kaya panindigan yung bagay po, huwag tayong manisi. Huwag tayong magturo. Ano po? So yun po yung napag-uusapan lang. Ang talagang main point ko po dito is yung ano ba yung talagang mga bagay na paalala, mga bawal kapag tayo po ay nagpa anti-rabies vaccine. Number one po, walang sinabi kung ito man ay kaunti o marami o ano pan, ano man po ang gaano karami yan, wala, wala. Basta number one, ilagay doon, bawal ang alak. Alam na po natin yun, ano? So, kailangan natin mag-fasting. Lahat itong babanggitin, babanggitin ko po na ito, walo ito, walo. Eight items po ito, in-itemize lahat ito. Para maging malinaw, no? Kailangan natin mag-fasting for one month para maging effective at walang maging komplikasyon po sa ating katawan yung isinaksak na vaccine.
Next, number two, manok. Karne ng manok, bawal po kumain. Pangatlo po, itlog. Pangapat, hipon. Panglima, bagoong. Yan, malansa po kasi yan. Number six is patis. Number seven, lahat ng klase ng seafoods o isda. Kasi may tendency daw na mamantal ang buong katawan pag kumain tayo ng alinman sa mga bagay na ito. Yung alak, maaaring hindi man mamantal pero magkakaroon ng complications or complication doon sa ating, uh, vaccine. Maaaring hindi siya tumalab one hundred percent siguro, hindi ko po alam, no? Or baka, yun nga, magkaroon ng internal side effect sa ating mga in, uh, internal organs. So, siyempre, ayaw po natin mangyari yun, ano? Tapos, number eight, lahat, in short, lahat ng malansa. So, for one month, isang buwan. At yun na, meron naman po siyempre yung alternative na pwedeng kainin. Ano? Number one po ay baka or beef, baboy or pork. Number two. Number three, prutas. Kahit na anong prutas. Number four is gulay. Kahit na anong gulay, pwede. Wala daw pong komplikasyon yun. No? At para naman daw po doon sa mga magpapa-inject ng E R I G or E R I G, in short, uh, may tendency or pwedeng mamaga ang hita kasi sa hita yata yung sini-inject yun. Ano? Hindi ko po alam, no? Hindi ko na-experience yun. Uh, kasi ang naging injection po sa akin nung, nung Wednesday, so eighteen ay dalawa dito sa left shoulder, tapos isa dito sa right shoulder. Sabi nga po sa inyo, tinanong kung ano daw ang ginagamit kong kamay pag nagsusulat. Sabi ko right hand. So ito. So dito ako tinurukan ng dalawa. Tapos yan. Isa. Tapos kanina, second session, tigisa. Ano po? Mabilis lang. Pagkasaksak na ganun eh. Parang wala nga po eh. Masakit pa yung ano eh. Kinurot ako ng asawa ko. <laughs> At uh, yun po, balik tayo dun sa E R I G, no? Uh, may tendency siyang mamaga. Ang gagawin lang daw po ay i-warm com- compress or compress or compress para Mawala yung pam- swelling, no? Tapos, in case na lagnatin tayo, magkaroon tayo ng fever, paracetamol lang daw ang pwedeng inumin. Ang alam ko po dyan, syempre, number one, Biogesic. Ano po? At syempre po, pwede tayo maligo. Hindi daw pinagbabawal, ah, sabihin natin, ah, na-injectionan ka, hindi ka pwede maligo. Hindi, hindi po. Pwedeng pwede pong maligo. Pwedeng maligo. Ang nag, ah, ang nagbigay po ng mga paalala na to ay walang iba kundi ang Animal Bite Clinic ng San Lazaro Hospital. Na po. So, syempre po, susundin natin yon. Kasi wala namang mawawala. Ano po? One month fasting lang tayo sa mga malalansang pagkain. Uh, medyo mahirap. Syempre, mamimiss natin yung mga, lalo na ako, katulad ko, favorite kong kumain ng isda. Favorite ko po yan, pusit, yan, mga seafoods, no? Pero hindi po ako masyado sa mga shells. Excuse me. Uh, more on mga fish, fish ako, mga hipon, ganyan. Ah, bagong, ayoko po yan. Allergic, uh, allergic ako dyan. Patis, okay po yan sa akin, no? Mga isda, ganyan, alimango, alimasag, yan. Ah, syempre, uh, doon muna tayo sa ano, sa baka, baboy, prutas at gulay. Ano po? At uh, yun pala po kanina, tinanong ko, no, karagdagan. At bago ko po pala makalimutan, sasabihin ko rin po sa inyo na uh, before the end of this uh, content, ay ipa-flash ko ulit dito yung uh, pinicturean kong reminder doon sa ospital. Na po, mga paalala na galing mismo sa Animal Bite Clinic ng San Lazaro Hospital. Ayan po. At uh, tinanong ko po yung nag-injection sa akin kanina. Sabi niya sa akin, uh, yun daw pong effectivity ng anti-rabies vaccine, anti-rabies vaccine ay three years. So kung mag-end yung session ko ng September twenty-five, twenty twenty-four, so magka-countdown tayo September twenty twenty-four, twenty twenty-five, twenty twenty-six, twenty twenty-seven. In case po may walang nangyari sa atin, safe tayo within these uh, years, succeeding years. After nun, merong incident na scratch tayo or nakagat ng pet natin o hindi, lalo na kung hindi natin pet.
better na magpa anti-rabies vaccine. Ayan po, no? Punta tayo sa mga ahensya ng gobyerno, uh, sa mga clinic ng government na nag nag-administer uh, ng mga ganyang ano po, uh, injections. Libre naman po yun usually. Kung sakali man daw na may babayaran, minimal lang, o hindi ko po alam eh, no? Hindi ko na experience so far. So kanina at saka nung makalawa o nung Wednesday. Uh, mas maganda po magtanong tayo kung nandun. At syempre po, pag pumunta tayo sa mga government hospitals or clinics, expect po natin maraming tao. So kailangan po ng mahabang pasensya at talaga maglalaan tayo ng oras natin. At kailangan po din ng lamig na ulo. Uh, hintayin lang natin matawag tayo. Tsaka syempre mainit, no po? Normal po yun, syempre maraming tao. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo at sinasabi rin ng karamihan po, no? Uh, huwag tayo maging pabaya o irresponsableng pet owners para po mabawasan yung mga ganyang insidente na kung saan po yung mga tao na nagiging biktima ng mga ganitong scratches or kagat ng uh, mga aso o pusa na napabayaan ay hindi na sila maabalang pumunta sa mga ospital o clinic, no po. Kayo din mismo, no? Kasi unfair po yun. Baliktarin natin po yung pagkakataon. Kayo, sa inyo mangyari yun. Anong pakiramdam nyo, di ba? Yan. Uh, yun po. At uh, syempre, uh, lagi po natin tatandaan na maging responsable nga tayong pet owners. At uh, yun po, ang sabi pa po nung ang nag-injection sa akin kanina, uh, halimbawa daw, after three months, so September, October, November, December, ay nagkaroon na naman ako ng bagong insidente na kagat ako o nakalmot ng pusa o aso. Kailangan ko daw magpa-booster shot. Ayun. Opo, booster lang. Yun lang sabi niya. Reminder niya po yun sa akin. So salamat po sa inyo sa pag-remind niyo sa akin kanina. Mabuti naman din po at naitanong ko, no? Mababait po sila doon sa loob, no po. Uh, at sana po ay yun nga, maging responsible owners tayo. At uh, wag po natin kakalimutan na lagi po tayong mag mag-subscribe at uh, lagi niyo po tatandaan, own a pet and win a friend. Ayan. Skipper T V. Have a great day. Thank you po.